Yan, magandang hapon mga idol. Bali, sa araw na to, mag-ano tayo? Maghanap tayo ng itlog mga idol. Egg hunting tayo ngayon mga idol. Bali, nagya itong mga bulilit na to. Naghahanap daw sila ng itlog. Kaya naisipan kong i-vlog. Yan. Yan mga idol, ang daming lumilipad na ibon. Sigurado marami dito. Yan. Kaya banda na naman kita yaw, tayo ba i-video? Dai, dai. Uy, may nakita doon mga idol. Ayun, tatlo. Hmm. Bali, nakalima na mga idol, lima. Stay tuned.
Datalo.
Uy, meron daw doon mga idol. Saan? Oo, tatlo na naman.
Uh.
Ayun, tatlo. O, kunin na. Nakapito na mga idol, pito na ay, walo na. Yan. Bali, dito lang sila sa tabi ng tae ng ano, kalabaw, eh baka. Ah, mahirap maghanap mga idol. Kailangan matalas yung mata mo dito. Ah. Bali, na-vlog na natin ito mga idol nung karaan. Hindi ko lang alam kung anong episode yun. Ah. Yan. Ang mga ibon na yan mga idol. Oh. Yan ang may itlog yan. Stay tuned lang mga idol. Update na lang pag may nakita kami ulit. Yun mga idol, meron na namang isa. Ito. Yun. Yun na.
Kanya-kanya ka na mala.
Ha? Yung kanya? Maglakad turo doon, gawin doon.
Ano di ah?
Yeah. Stay tuned lang mga idol. Yan mga idol, may isa na naman. Ano? Ilan na?
Nagbaran.
Nine nine.
Nine? Nine na.
Pinatinakamin ko.
Siyam na mga idol. Uy, meron daw doon mga idol. Meron daw doon. Saan?
Ito na may kuwan ito.
Yun, tatlo.
Wala na lang kami. Bagsakan natin.
Ang nalabig mo tayo man.
Yan, stay tuned mga idol.
Korgaraw. Ay, dito!
Lok ba mo eh?
Uy, tama na yun. Uy, meron na naman mga idol. Oh, tatlo.
Eighteen na on.
Tatlo na naman.
Ay. Dami na kami.
Thirteen, fourteen, fifteen.
Come on. Itlog, itlog, Raven.
Ano-ano tayo papa?
Itlog, itlog. Ayun, nakakadami na tayo mga idol. Adot tita kayang baw. Awan da dito tayo, nakuha na lang. Ayun, nakarami na tayo mga idol.
Panganda lang.
Hanap pa dito, marami pa dito. Yan, stay tuned lang mga idol. Hanap pa tayo.
Pantang din na lang kita.
May makita sila, tatawagin nila tayo mga idol para may pakita natin. Yun, meron mga idol. Oh, dalawa oh. Payat. Payat. Ayun, dalawa.
Piyat.
Payat.
Awan mo?
May batit mga di may sanay.
Payat siya mga idol. Dito na sila sa batuhan mga idol. Wala na din sila doon sa ano, sa tabi ng tae.
Saan? Tingnan niya ba ito sa'yo?
Hindi nakikita, hindi nahalata eh. <clears throat>
Kay, galat ko mata eh. Amin natin eh.
Hmm.
Galat ko mata eh. Tapos kabutan niya.
Hmm. Katampa lang ah.
Circle.
Suran ka?
O yan mga idol, may isa oh. Isa na naman.
Siksakto ba majut mo?
Hmm. Taman eh. Tumayab ko lang kami ka.
Tumat?
Scripted.
Baba, option. Gaminan ka?
Uy, meron na.
Oh.
Yun mga idol, bali parang wala na. Pauwi na tayo mga idol. Bali tignan natin kung ilan yung nakuha natin.
Kabilangan tala.
Bilang man. Bilangin natin mga idol kung ilan yung nakuha natin.
Eh, sumpah lang naman.
Isa pa lang ba na error mo.
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen,
Binalak ko.
Yan kita na na dyan. Yan kita na natin nga isa.
nineteen, twenty, twenty.
Tintay.
Eh.
Ibulsa man na.
Uno mo, pam.
Tintay.
One, two, three.
Ayan mga idol. Bali pauwi na tayo. Naka twenty piraso tayo mga idol. Ayan. Hanggang dito na lang mga idol. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Thank you.